Mula kay Joe Ballasiw. Yan, Joe Ballasiw. Tanong lang po, Pastor, ang espiritu ba ng taong patay ay may kakayahan bang magparamdam o gumagambala sa isang tao, either kapamilya niya o hindi? Ayun. At isama na rin natin yung tanong dyan sa live ni Nanay Elsie Labrado, saan pumunta ang kaluluwa ng tao pagkatapos humiwalay sa katawan ng tao? <laughs> Ang kaluluwa ho, hindi humihiwalay. Ano ho, ang kaluluwa, tayo po, na binubuo ng katawan at ng espiritu. Tingnan natin kung alin yung humihiwalay pag ang tao namatay. Ayon po sa mga awit 146 verse 4, pakinggan po ninyo ng maigi para po hindi tayo malito at hindi po tayo babalik doon sa unang mga katanungan. 146 verse 4. Mga awit 146. Ang sabi po rito, ang kanyang espiritu ay humiwalay. Siya'y bumalik o bumabalik sa kanyang lupa. Sa araw ding iyon ay naglalaho ang kanyang mga panukala. So ang tao pag namatay, ang humiwalay ang espiritu o yung hininga. Ano ho? Bakit? Kaya tinatanong ko, ang isang taong namatay, bakit siya namamatay? Ano ang unang mawawala sa kanya? Of course, ang sagot nila, yung hininga. Tama, mga kaibigan at mga kapatid. Ang humiwalay, yung hininga o espiritu. Ang tawag po nitong hininga natin, espiritu. Saan siya babalik? Dahil ang sabi rito, humiwalay eh. Kaya ang tao namatay kasi nagseparate na yung hininga niya. Kaya ang tao na tinatawag na kaluluwa, tayo yon, pag umalis yung hininga, hindi na kaluluwang buhay ang tawag. Bangkay na ang tawag. Di ba? Mga kapatid, ng katawang walang hininga. Ngayon, nung humiwalay na ang kanyang hininga, ang sabi rito, saan ito babalik? Basahin natin ang Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Ang sabi po ay ganito: At ang alabok ay bumalik sa lupa na gaya ng una, at ang espiritu ay bumalik sa Diyos na nagbigay nito. Ayun. So dito ho, mga minamahal na mga kaibigan, ay ipinaalala sa atin ang napakagandang senaryo ng isang taong mamamatay. Ang katawan, bumalik niya sa lupa na gaya ng una. Bakit binanggit na gaya ng una? Yes, kasi ang tao ay nilikha galing sa alabok ng lupa na binasa natin sa Genesis chapter 2 verse 7 na nagpapahayag na ang tao nung nilikha ay galing sa lupa, pagkatapos ay hiningahan ng Diyos ng hininga ng buhay at ang tao naging buhay na kaluluwa. Pag ang tao namatay, ang katawan o yung kaluluwa pag namatay, pagka namatay na, ang katawan babalik sa lupa na gaya ng dati sapagkat doon galing, at ang hininga o espiritu babalik sa Diyos sapagkat ang Diyos ang nagbigay nito. Yun po ang napakaliwanag na sinasabi ng banal na kasulatan. Ang tanong, babalik pa ba sa kanyang bahay ito? Magpaparamdam yung pong taong namatay? Alamin natin ang sinasabi ng Biblia. Dito po sa aklat ng Job, ang kapitulo ay 7, ang bersikulo ay 9 hanggang 10. Job kapitulo 7, bersikulo 9 hanggang 10. Tingnan ninyo ang ano sinasabi ng Biblia. Kung paanong ang ulap ay napapawi at nawawala, gayon hindi na aahon pa ang taong sa Sheol ay bumababa. Yung Sheol ay libingan. Pagka ang tao doon bumababa o inililibing, lalo na sa ating panahon ngayon ay 6 feet below the ground, hindi yan aahon ang sa kanya. Mga minamahal, hindi ho. Kaya nga pinupuntahan, halimbawa bukas o mamaya may mga pupunta na sa sementeryo para dalawin ang kanilang mga mahal sa buhay na nakahimlay o nakalibing dyan. Di ba? Lalo dito sa Taysan ay meron 3 sementeryo dito. Ay pupuntahan nila yan para dalawin yung kanilang mga mahal sa buhay na namatay. So wala pa sa langit, ano ho, mga minamahal. At dinadalaw niya yon at huwag nilang kausapin, hindi naman magpaparamdam yon. Ano, kaya ang tanong niya kung nagpaparamdam da o nagpaparamdam ba o gumagambala o bumabalik ba? Ang sabi po sa verse 10 ng Job, Kapitulo 7, hindi na siya babalik pa sa kanyang bahay, ni hindi na siya makikilala ng kanyang lugar. So dito ho, mga minamahal, ay napakaliwanag na sinasabi ng Biblia. Yung mga namatay na inilibing, hindi yan magpaparamdam. Hindi rin yan babalik sa kanyang bahay. Kung may nagpaparamdam sa inyo, hindi yun yung namatay, kundi si Satanas yun. Sabi sa Revelation chapter 16, verses 13 and 14. Si Satanas yun, ang mga demonyong espiritu na gumagawa ng mga tanda. Ano, na nililinlang at dinadaya ang mga tao. Huwag po tayong padaya. Napakahalaga, mga minamahal, na mayroon tayong alam sa banal na kasulatan para hindi tayo maliligaw ng sino man. Ang banal na kasulatan ay salita ng Diyos na nagsasaysay ng katotohanan para hindi tayo maliligaw at ating malalaman ang katotohanan. Sabi nga ng ating Panginoong Hesus, at inyong malalaman ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. So dito po ay binabanggit kung gaano ka liwanag ng banal na kasulatan at ng mga sagot mula sa Biblia. At ang tanong kung sila ba'y magpaparamdam o gumagambala, kaya ang mga tao ay meron silang mga, ang iba ay nakikipag-usap doon sa patay, di ba? Na huwag na kaming guluhin, etc. Ganito, ang patay ho hindi nagpaparamdam. At ang sabi ng Biblia, huwag kang sumasangguni sa mga patay.
o sa anumang mga espiritu o sa anumang mga bagay. Ang sabi po sa Deuteronomio chapter 18 verses 10 hanggang 12. Ang sabi rito ay ganito: Huwag makakatagpo sa iyo ng sino mang nagsusunog sa apoy ng kanyang anak na lalaki o babae bilang isang handog ng manghuhula o manggagaway o engkantador o mangkukulam. Verse 11, ang sabi rito, o gumagamit ng anting-anting o nagpapagamit sa masamang espiritu o sa lamangkero o sumasangguni sa mga patay. Bakit? Verse 12, sapagkat sino mang gumagawa ng mga bagay na ito ay karumaldumal sa Panginoon. So dito ho, mga minamahal na mga kaibigan at mga kapatid, ipinaalala dito sa atin, ano, huwag sumasangguni sa mga patay, no? Huwag makikipag-usap dahil ang patay walang nalalaman na anumang bagay.